Guys, ang reklamo dito guys is yung anak ni ma'am is nagkakaroon ng allergy. Hindi nawala ng sipon, bahing ng bahing. Kasi marumi na yung aircon. Yun. Ah, may nilinis sa aircon ngayon. Sobrang dumi, oh. Kaya pala nagkaroon ng allergy yung anak ni ma'am. Kasi almost eight months na itong hindi nalinis yung aircon. Sobrang dumi. So, mabuti na lang tinawag tayo para linisin. Dito yung kasama natin sa outdoor. Dumi doon, no? Sama mo yung lumot dun, dol, ah. Dol. Yung lumot dyan sa bubong. Kasama mo. Oh, yun. Split type to. Wall mounted. Ah, nakasabon na yan. Ano. Kailangan talaga four to six months dapat malinis na aircon, no?
Oo, kasi may sakit yung, may ano yung bata, eh, allergy yung bata.
May allergy, no?
Oo.
Dahil sa dumi ng aircon.
Sabi ni ma'am, ano daw yung ano, yung bata kaya daw palagi may ano.
Oo. Oh, aircon talaga.
Sabi ko, maintenance yung aircon ng ano.
Iba, nilalagnat yan eh. Yung mga bakterya kasi nandyan na sa aircon eh. Diba? Kaya nga nung COVID eh, number one, aircon, linisin. Kasi yun, doon, doon kakapit yung ano eh, mga bakterya eh. Kaya mahalaga ang, mahalaga ang cleaning sa aircon. Minsan nagtitipid ka, kaya lang ikaw naman maapektuhan, no? Kasi pwede kang magkasakit eh, dahil sa allergy, sipon, ubo, lagnat. Lalo pag mahina immune system mo, no?
Oo. Talaga.
Kaya huwag pabayaan ang ano, maintenance, yung cleaning ng aircon, which is pabor talaga sa amin, mga aircon technician. Kasi siyempre, sino ba naman yung ayaw maglinis ng aircon para kumita ka, di ba? Pero nasa customer pa rin yan kung magpapalinis ba o hindi.
Sa kanila pa rin ang ano, no, decision.
Oo, sa kanila pa rin ang desisyon.
Final decision.
Wala sa atin.
Oo. Yan o. Yung lumot doon, wala na. Wala na. Dito to guys sa ano, Kalap, sa may Maligaya banda. Sa likod ng North, ah, Smile pala, Smile. Yan. City Homes. Smile, City Homes. Diba? So yun guys, tapos na namin linisin. Ah, ibabalik na lang. Kasama natin si Ali de Guzman. Do, wala talaga sa bahay ang pera, do.
Wala talaga doon.
Nasa bahay ng customer. Nasa bahay ng customer ang pera. Hmm. Video tayo habang nagpupuna sa sahig. Hmm. Para hindi mahudulas yung kasama natin dito. At the same time, para malinis yung area. Dol, huwag mo siya tusok agad, Dol. Dito, Dol, Dol. Dito, Dol. Ano mo muna sa gilid, Dol. Mabubutas yan, Dol. Matalim yung dulo na yan. Nilagyan ng electrical tape ni Genesis yan eh. Kasi diniretso niya eh. Mabutas yan dyan eh. <laughs> Kita mo may electrical tape. Pero nung nilagyan na, okay na. So yun guys, babalik na. Maya maya konti guys. Guys, ang reklamo dito guys is yung anak ni ma'am is nagkakaroon ng allergy. Hindi nawala ng sipon, bahing ng bahing. Kasi marumi na yung aircon. Alam naman natin, pag marumi na yung aircon, tapos araw-araw ginagamit, eh, syempre, kung may mahina yung immune system mo, talagang ikaw maapektuhan. Bahing, sipon, ubo, kung mamalas-malasin, lalagnatin ka dyan. Diba, Dol? Kaya,
Yung cover, yung maliit.
four to six months, depende sa gamit. Oh, depende sa area. Kaya, talagang importante ang cleaning. So, yun. Di ba? Ngayon, tapos na natin i-testing. Kaya, papatay na siya. Yan, nakapatay na yan. At paalis na tayo.